Yay! Pinagtanggol ka na ni Carla, bro.
Hey, thank you, Carla.
Grabe, bro.
<laughs> Chubby Bunny.
Kinilig si Jomar, oh. Kanina pa yan hindi natawa. Ngayon lang tumawa.
Thank you, Carla. Thank you.
Yee! Thank you, oh. Grabe na. Na ano na patawa mo, Carla? Grabe ka, Carla. Ibang power mo. Buti na lang nandito si Carla.
Shout out kay Carla Izzy Touch.
Shout out kay Carla. So, nandito yan.
Kung gusto mo magandang quality, ano, um,
Through thick and thin. Nandiyan yan si Carla, guys. So, ayan, nakapin si Carla.
Gildan.
Batiin niyo po si Carla.
Gildan. Gildan.
Hi kayo kay Carla.
Mahal lang kaunti. Pero quality.
So, ayan, kahit pahating gabi pa yun.
Parang jog, ganun siya. Oy,
David, ganda ng jamming nyo. Sarap matulog nang nakarinig ng magandang kanta. Uy, oo, kakanta kayo ni Jomar. Magandang kanta lang ba? So, si Jomar na yan.
Mm-mm. Oo, tama-tama yung sa magandang boses ko.
Oo, lalo na pag nagkasama na sila, sila ni Dan.
wala pala kumakain.
Naku, magsawa kayo.
Mm.
<laughs> May video kaya yan sila.
Sawa kayo.
Uy, who's that?
Mm.
Who's that girl? Lawawak pag in the club.
Ba't di kayo nagkakain? Pre, ako lang nagparakain.
Ano?
Wait nga kami.
Diet nga kami.
Ayan po. Huwag nyo daw anuhin si Chubby Bunny ni Carla. Grabe mo naman ay si Chubby Bunny ni Carla. Oh, ang cute-cute. Kuya David, Baby Carla is in the house. Yes, guys. Yan si Carla. Lagi yan nakasupport si Carla.
Isipin nyo, dyan ang si Carla eh.
Oo nga eh.
Si Carla na nga niya mismo nagsasabi eh.
Congrea Celia, shoutout sa mga Warriors. So, si Carla na na mismo nagsasabi ha.
Hello.
Andyan na. So, wala tayong ano. Wala na kayong sasabihin pang iba.
Tama?
Tara, tumawag na yung mama ni Jomar kasi nakita na stress eh.
Ano?
Hmm.
Nag-alala na.
Oo, si David. Oo.
Hmm.
Na ano?
Yan na, nag-alala na po. Na yan. Kayo kasi.
Issue number. Sinam. <laughs> Uda man yan.
Ayun no, tumawa na.
Ito guys, ah, pati si mama ko tuloy napatawa.
Oh, tumatawag na si mama ni Jomar. Grabe na kayo.
Uh, issue daw. Wala man yun. Basta mga
Wala yun. Sabi nyo, pati mama ni Jomar, pinapag-alala nyo.
Dapat pati ko makausap ang mama mo.
Oh, yung mga issue dyan, ano, masaya na kayo? Ha? <laughs>
Mga kalingap, yan yung nagagawa ng mga issue sa amin.
Mm.
Masaya kami dito, okay kami lahat. And ayan mo, nag-alala pa yung nanay ni Joms.
Oh.
Hindi po sila magkasama sa tirahan. Magkalayo po ang lugar nila ngayon. And sa pag, kapag ang magulang mo makita na parang binabash yung anak mo, syempre, mag-aalala yun. So ayun, tumatawag po yung mama niya.
Yes.
Kaya sa mga bashers dyan, yun yung effect. Yun lang yung effect sa amin.
Tama, tama. Kawawa naman si Joms, oh, di ba? Kawawa naman yung mama ni ni Joms. So, ayan mga kalingap ha, iwasan natin yung mga ganyang bagay kasi hindi, hindi maganda yung mga ganun.
para sa sa ano, materialis.
Hmm, di ba? Stress pa tuloy si Joms. Grabe kayo. Tapos na Delulu. Andiyan na si Miss Missus Jacob.
Sir Rob, wag na lang isipin mga bashers. Opo. Hmm, ang live mo kanina pa. Ba't ako ma-hide ng live? Tumigil kayo. Sino ba kayo? Ah, totoo na yun. Kahit sinong magulang. Oo, kahit sinong magulang talaga guys, ah, mag-aalala, ah, mga ganong bagay. Kaya, um
Mas doble pati 'pag nanay.
Oo, mas doble 'pag nanay, sobrang ano yan, napaka napakasakit yan para sa isang ina. Alam niyo yan, ina din kayo mga kalingap. Yung iba dito ina din, 'di ba? May mga yung iba dito malayo din sa ano nila. Yung iba dito malayo din sa kanilang mga anak.
Hmm.
So, alam niyo yung feeling ng ano, ng ng yung anak ninyo wala kayong mag magawa, nag-aalala kayo dahil malayo siya, hindi niyo siya pwedeng yakapin sa tuwing nalulungkot siya, oh, 'di ba?
Pag-uwi ni Joms, mag-isa na naman yan sa bahay niya.
Oo, ano ngayon, anong
And it will make him anxious sa mga, mga ganung bagay.
Hmm, tama, tama. Kaya
Alam na, you know.
alam niyo yan guys, yung mga nanay natin diyan. At kayo din, may mga nanay din kayo na mahal na mahal ninyo na alam ninyong mag-aalala. Hmm, kaya sa mga bashers diyan, oh, alam niyo nakita niyo na. Oh, i-send na lang natin ng virtual hug si Papa Joms ngayon para i-comfort natin siya.
Mm, pinakaganon na, ano, ano, ano yun, nakaganon na.
Mm. Nakaganon. So, 'di ba mga kalingap? So, yun po ang nagagawa ng mga ganong issue-issue. Kaya wag na tayong maggawa ng mga issue. Kasi ano, masama yun. So, ipakita na lang natin yung suporta natin sa pamamagitan ng pag-comment ng magaganda at pag pag-ayos ng mga ano natin, ng panonood.
It's not good, it's not good.
Ayun. So, ayan guys. Alam niyo na guys ha. O, yun. Salamat po sa mga nakakaintindi. Marami pa din naman nakakaintindi at isusuporta. Mas marami actually. Mas marami. Mas maraming magtatanggol sa atin, mas marami yung ating ano. So, ayun. Imbis na ipapahinga na lang sana at matutulog na, no, di ba? Iisipin pa dahil pagod po kami, maghapon kaming nag-mission. Malayo yung pinuntahan namin, two hours yung biyahe. So, pagbalik namin may mga ganong mga issue pa. So, syempre, hindi naman talaga tayo matutuwa nun at may mga nadadamay pa tulad ng mga pamilya, tulad ko, pag nadamay ang pamilya ko, sigurado. Pasensyahan tayo guys. Makikita nyo ang Kuya David Vlogs na ayaw nyong makita.
Kaya ayan guys, uh, hindi tayo dapat ano, group hug kay Papa Joms. Yan, group hug natin si Papa Joms guys. Kaya ano lang tayo, good vibes lang. Alam niyo naman na yan lang sa Kalingap. Kung may kailangan kayong issue na isettle, pwede nyo dalhin kay Kuya Bal. Kasi si Kuya Bal ang nagsisettle ng mga ganyan. Yun, magaling si Kuya Bal mag-ayos ng mga ganyang bagay. Magaling siya magpaliwanag, magaling yung mga wisdom niya. Talagang ano, pambihira kumbaga. Ayan. Thank you for your hard times cause that would only make you stronger. Oh, totoo yun.
Totoo yan.
Ayan, totoo yun. Sabi nga dun sa kanta, what doesn't kill you makes you stronger.
Totoo yan.
You're a little lighter. Yung ganun yan. Ang ganda din yung kantang yun eh. Maganda yung message niya.
Ito, chicken na to.
Hmm?
Hindi ako kaya patayin itong chicken na to.
Chicken?
<laughs>
<laughs> Pwede kang patayin yan, pre.
Ah, delikado.
<laughs> Pag sobra-sobra. At pag nalunok mo yung buto. Ayun. So, pahag daw kay Papa Joms. Lo, ihag mo nga si Papa Joms. Comfort mo.
Huwag, huwag na.
<laughs> Kahit wag na.
Kahit huwag na bro.
Okay na. <laughs> Ikaw, hindi ko comfort ka daw ni Lolo eh.
Okay, okay naman tayo.
Okay na? Okay na, okay na daw. Buti na lang, okay na eh. Diyan na, diyan sana si Lolo eh.
Ayan, ang ganda ng t-shirt mo, bro. Ganda ng t-shirt mo.
Willing, oh. Willing niya mag-hug si Papa, si Lolo kay Papa Joms.
Saan yan? Parang maganda nga. Maganda ang pakiramdam.
Mga suporta kami dito lahat dito sa isa't isa.
Pag-aralan kaya natin, Lo, ano, paano magtatak.
Oo.
Digital na yan, digital na yung mga ganyan.
Digital na yan sabi ko.
Mm.
Okay, di bali, ano yan, machine.
Mm. Ano yan?
five hundred K yata ang machine niyan, no?
Machine na yan, machine yan bro. Hindi ang machine yan, yung dalawang machine yan, yung press saka yung cutter.
Sublimation bang tawag dito?
Yung cutter ang mahal.
Yung
Yung nagka-cut ng ano.
yung press, may kami rin yung kaibigan ko.
Mm. Meron kami yung dati, meron kami heat press actually. Dati nagtatatak din kami nung nagtakbo baga sila daddy. Sa ano, sa
Oh.
Pag mga, may pag mga art,
Kasi gusto ko magsubok ng mga ganyan eh.
Litika.
pag mga artist semento.
So, so ayun mga kalingap, magpapaalam na din tayo at uh, maluluki na tayo, one hour na tayo, kaya
Magkano? Ikaw, bata ka pa, pwede mag...
Kaya ko yan. Akala ko nga, hindi
uh, ayan pa si Carla, uh, papag kita niyo naman si Carla, di yan nababother, kain lang yan ng kain dyan, di ba Carla? Ay, diet pala yan, diet pala yan si Carla. Nagda-diet yan. Love.